Abay, binatikos nga ni Shaquille O'Neal itong team ng Lakers nang dahil nga kay LeBron James pati na rin kay JJ Redick. Pero bago yan mga idol, pag-usapan muna nga natin ang mga nasabi niya. Hindi lamang dito nga kay Rudy Gobert pati na rin kay Ben Simmons.
Quote NBA player.
Rudy Gobert. Ben Simmons is another bum.
<laughs> Well, binansagan nga ni Shaquille O'Neal si Rudy Gobert as the worst NBA player. And then ganun din ang kanyang parang sinabi dito nga kay Ben Simmons. And well, sanay naman na ang mga NBA fans dito nga kay Shaquille O'Neal sa parang pangta-trash talk niya dito nga kala Rudy Gobert pati na rin kay Ben Simmons. Parang for the last few years ay ginagawa na nga ito ni Shaquille O'Neal. Pero ngayon ay may bago nga siyang addition sa kanyang collection na kanyang parang hine-hate ayon nga sa mga fans. At yan ay walang iba kung hindi ang team ng LA Lakers dahil nga yan kana LeBron James at kay JJ Redick. At ito mga idol, pakinggan nyo nga ang mga nasabi ni Shaq patungkol nga dito kay LeBron James at sa Lakers.
The answer is no, coach. That is the LeBron show. LeBron is in charge over there.
Makes sense.
I think.
Well, ang sinabi nga dyan neto ni Shaq ay wala nga daw coach talaga ang LA Lakers. It is the LeBron show nga daw. At si LeBron James ang in charge nga daw sa lahat ng bagay. Kumbaga itong si Shaquille O'Neal ay pinaniniwalaan nga ang nickname ni LeBron James na LeGM. Para nga sa kanya mga idol, LeBron makes the decisions. At hindi nga lamang si LeBron James ang parang pinatamaan niya sa interview ito, pati na nga rin itong si JJ Redick kung saan sinabi niya na itigil nga daw ang pagkukumpara dito nga kay JJ Redick kay Pat Riley, ang isang legendary NBA coach at ngayon nga mga idol ay GM, President of Basketball Operations na netong ang team ng Miami Heat. Parang ang nakikita ni Shaquille O'Neal as a disrespect ang pagsasabi kay JJ Redick na siya'y magiging next Pat Riley nang dahil nga sa mga achievements, accolades na ito nga ni Pat Riley. Sabi niya kapag nga daw si JJ Redick ay ginawa yung mga ginawa ni Pat Riley na paninigaw ng players, talagang stricto at talagang parang kamay na bakal sa mga players niya, ay siguradong aawayin nga lang daw itong si JJ Redick at hindi daw siya makakakuha ng respect from the players. At yan nga ang mga nasabi nito ni Shaquille O'Neal, kanyang opinion patungkol nga dito sa team ng LA Lakers. Basically mga idol, nagdududa nga siya dito sa team ng Lakers at parang hindi niya nga suportado itong ang kanilang team this year. At yan ay ikinagulat nga na itong mga Lakers fans nang dahil si Shaquille O'Neal bilang Lakers legend ay inaasahan nga nila na susuportahan itong ang team ng LA Lakers all the way. Pero sa ngayon daw ay parang bumaliktad na itong si Shaquille O'Neal and actually a hater na nga ng team ng Lakers. Anyways, anong masasabi nyo dito mga idol? Ano ang inyong opinion? Komento nyo lamang yan sa ating comment section.